Guys, magandang buhay. Nandito ako guys sa roof ng main building. So, ipakita ko sa inyo guys kung ano dito sa roof para masilayan nyo rin sa lahat ng mga nag-aabang dyan sa aking video. Ito na guys ang ipasilip ko sa inyo for this morning. Ngayong Sunday, happy Sunday pala sa ating lahat. Have a blessed Sunday po sa ating lahat. So ito po guys ang roof. Ito po ang mga roof. Ito lahat, dito lahat ang mga chiller or dito nanggagaling ang aircon papunta doon sa mga room sa ibaba. So malapit lang kami guys sa bundok. Nakita nyo naman. Yan po ang bundok malapit dito sa site na aming pinapasukan. No, nakita nyo na ano kami, napaligiran ang gilid ng bundok. So, yan po guys. Ang ganda ng tanawin guys, kung dito kayo sa taas, makikita nyo lahat ang nasa baba. No? Ang Hail, yun ang Hail City. Makikita nyo lahat guys. Yung mga bahay na doon, yun ang mga bahay na ng ano sa Hail City. So ito po guys ang roof. So pinapaano ko lang sa inyo para makita nyo rin kung ano dito ang nasa taas. Lahat dito is nanggagaling ang, nandito ang chiller nakalagay sa taas. Yan, mga chiller yan guys. Daanan ng aircon papunta doon sa baba sa mga rooms. So yan po ang mga kung ano, yan po ang makikita nyo dito sa roof. Halos lahat mga chiller, daanan ng dadaan ng dito nanggagaling pala ang hangin or AC papunta sa mga rooms. So yan po guys ang kaganapan dito sa roof. And mga makina yan dito guys, lahat mga chiller dito, no? Kaya ina. Nandito pala mga may ano pala dito, Bangladesh. Kya hal hai bhai sahab? Badin shukol. Yan guys ang baba. So nakita nyo mga palangga, no? Yan po ang baba. Yan ang mga kalsada. Yan ang gate. Yan ang utility room. Yan ang electrical room. So lahat na guys, makikita nyo lahat dito guys. Ang ganda ng view. And may bundok. So yan po guys ang makikita pag dito kayo sa taas ng main building or nandito kayo sa roof. So napakaganda ang view. No, napakaganda ang view yan guys. Tingnan nyo.
Yan, napakaganda ang view. And yung mga cabin na guys, porta cabin, yan po ang aming mga office, no? Mga office ng aming mga boss, mga engineer, mga consultant. So, yan po ang office. So, yan lang guys ngayong araw, ngayong umaga. Sana patuloy niyo akong suportahan sa aking mga videos and i-follow niyo ako sa aking Facebook profile, Marlon Garcia. And also sa aking YouTube channel, Valencia OFW Studio. Bye-bye and have a blessed day sa ating lahat.